From Antipolo, dinayo pa talaga natin dito sa SM Tanza, Cavite, itong Easy Cafe and Tea ni PBB Ralph De Leon. So, sa mga gustong mag-try guys, pag nakita nyo yung RCBC, tapat lang mismo yan ng SM Tanza, Cavite.
Ito yun.
So, tatry natin yung mga menu nila dito. Let's go! Hello Pilipinas, kung mahal ko po ang inyong pambansang nanay Queen Manilyn. And for today's video guys, samahan niyo ako at ang aking bestie na si ex-PBB Rocky Koteng na tikman ang mga menu dito sa Easy Cafe and Tea ni Ralph De Leon. Ipinagkatiwala ko na nga ang pag-order sa aking bestie na si Rocky dahil siya naman ang magbabayad nito. At inilibot ko ang aking mga mata sa loob ng Easy Cafe and Tea. Ano kaya ang kakainin namin ng aking bestie? Nagpapakit na naman siya. Napakarupok talaga ng aking bestie. Ito, meron silang mga books dito guys na talaga namang interesting, and meron din silang mga game board na pwede mong hiramin. Ito yung mga upuan nila, yung mga paintings nila, yung decoration nila, at ang aking bestie talagang umupo pa talaga katabi nung picture ni Ralph. So tara, maglibot-libot muna tayo habang binabayaran pa ni Bestie ang ating order. At syempre, hindi natin palalampasin na itour kayo sa kabuuan nitong cafeteria na to. At syempre, papasukin natin yung banyo na nasa likod ni Ralph De Leon. Ready na ba kayong makita kung ano ang nasa likod? Dako roon. Let's go! At syempre, kagaya ng nakagawian ng inyong pambansang nanay, hindi natin palalagpasin hanggat hindi natin na-check yung kanilang comfort room. Pasukin na natin. And ito talaga ang gusto ko sa mga CR na pinapasok ko. Yung CR ng mga mayayaman, yung may mga pa-painting. Diba? Nakakatuwa. Yung, diba? Sa CR namin, walang ganyan eh. Pero binabala ko rin maglagay ng painting. Very rough, as in rough, yung kanilang mga pader dito. Hindi ko alam kung hindi pa natapos. Pero feeling ko ito na talaga yung texture niya. Pero maganda naman. And malinis. And kapag nilalamig ka sa labas, pumasok ka lang dito sa CR. Dahil dito medyo hindi gaanong malamig. And may pasalamin din sila. And pag lumabas ka sa CR, makikita mo kaagad yung kanilang dining area and si Ralph na naghihintay sa'yo, nakatayo lang, nakaabang. And ayun si Bestie, namimili ng o-order. Ano kayang o-order ng ating Bestie, Roque? So wait lang tayo. May palibro din sila, ang daming mga books na pwede mong basahin. Ayun si Ralph, nakatayo. And may mga game board din dito na pwede mong laruin habang nagpapalipas ka ng oras.
And very friendly din yung kanilang staff. Oh, si Ralph, oh. Tinititigan ako. Natutunaw ako. Grabe. Ayan. Very affordable din yung kanilang mga food dito and drinks, guys. Kahit nga malamig na pa-order kami ng fraff. Tiis, ganda ito. Dahil napakalamig din ng Eto nga yung ilan sa mga food na pwede mong pagpilian at bilhin, matikman dito sa Easy Cafe and Tea ni Ralph. So may mga cookies, brownies, at kung ano-ano pang sweet dessert na pwede mong papakin at tikman at ipasalubong sa pamilya. Yes, meron rin silang palabok and carbonara. Silipin naman natin ang kanilang bookshelf. So ito yung makikita mong mga libro na mababasa mo doon. Ayan, yung mga makikita mo doon. Kung hindi pa nila babaguhin pagpunta mo, I hope so.
Tingin ka ilang video ba yan?
Oo. Huwag kaya. <laughs>
Tapos,
Yun na nga yun.
malamig, maulan. Ko nag-prep tayo. <laughs> Tapos, ano, kung ano-ano, kay street, tingin ko sa ganyan. Ganyan o.
Andun si Papa. Tanungin natin kung hiring sila. Kung may kasamang pabahay. Napansin nga namin na yung kasama ng cashier, guys, is yung daddy ni Ralph. Kaya lang nahiya kami i-approach.
Nag-live kaya ako dito sa kanila sa Rab.
Asan si Papa Ralph? Nasa CR?
Ha?
Asan si Papa Ralph?
Isa nga ito sa mga lugar dito sa Cavite, Tanza guys, na magandang mag-me time, mag-quiet time. Literal na quiet time. Kita mo naman ang ambience. At syempre kung nagbabalak kang pumunta dito at hanapin ito, tandaan, tapat lang ito ng SM Tanza Cavite. Pag nakita mo yung bangkong RCBC at McDo, between McDonald's and RCBC Bank, yun na yun mismo. Hanggang dito na lang mga bestie, hanggang sa susunod na food tripan natin to. Ayan, i-comment nyo guys yung masasarap kainan at masasarap tambayan at pasyalan at ating susubukang puntahan. Love you all! God bless everyone! Huwag kalimutang magpasalamat sa Panginoon.